Good day mga idol, this is Boom T V. For today's video mga idol ay pag-uusapan natin ang isang napakalupit na action camera na ginagamit ng mga motovlogger at mahihilig sa adventure. Walang iba mga idol ang Insta three sixty one X two. Bakit ko nasabi mga idol na napakalupit siya? Dahil ang Insta three sixty mga idol ay may kakayanan siyang mag-capture ng buong paligid mo. Insta three sixty one X two mga idol ay kaya niyang mag-capture ng five point seven K with thirty frame per second at four K with fifty frame per second at three K with one hundred frame per second mga idol. At kung gusto nyo naman mga idol, na kunan yung harapan mo, likuran mo, right side mo at left side mo mga idol, kayang-kaya yan ng Insta three sixty one X two mga idol. At kung magtatanong kayo mga idol kung sulit pa bang bilihin si Insta three sixty one X two ngayong twenty twenty-four mga idol, ang sagot ko dyan ay sulit na sulit pa mga idol dahil kung anong kayang gawin ng kanyang mga kapatid na si X three at si X four ay kayang-kaya niya rin gawin mga idol. Yun nga lang mga idol ay mayroon ng pa-, kunting pagkakaiba. Si X three ay advanced na at si X four ay more advanced. At kung magtatanong naman kayo mga idol kung bakit si Insta three sixty one X two pa rin ang pinili ko ngayong twenty twenty-four, ito ang dahilan mga idol. Dahil si X three at si X four ay mahal pa, eh si X two medyo mababa na ang price niya kaya siya ang pinili ko. At ang isa pa, hindi rin pahuhuli kung anong kayang gawin ng X four at ni X three, kayang-kayang gawin din ni Insta three sixty one X two ko. Kaya para sa akin, si one X two pa rin dahil kulang tayo sa budget mga idol. At dahil solo vlogger nga ako, kaya si one X two pa rin ang pinili ko ngayong twenty twenty-four. So ito mga idol, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga kuha ng aking Insta three sixty one X two. Ito yon mga idol.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours Again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Bago ko pala tapusin ang aking video ngayong araw mga idol, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay please consider subscribe naman at pakihit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video na i-upload dito sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po mga idol at God bless you all, and always remember mga idol, God is good all the time. Bong T V is now signing off.